Good day mga paps! Meron nga pala tayo ditong hydration bag. Maganda to gamitin para stay hydrated or refresh tayo sa ating mga outdoor activities. Ito yung water inlet niya, malaki yung butas niyan para mas madali tayo makapaglagay ng tubig. Hanggang 2 liters nga pala ang pwedeng ilagay dito. Makikita mo din dyan sa gilid yung sukat kung ilang liters na yung nilalagay mo. Dito naman, magsisimulang dadaloy yung tubig papunta sa part na pinagsisipsipan natin. Tanggalin muna natin yung plastic mga paps. Bale yung kulay blue yung dust cover niya, tapos yung color yellow naman yung switch para sa on and off. So lagyan muna natin ng tubig para ma-check natin kung may leak ba. O, diba? Suabe, kahit balik-balik ta rin natin yan, wala kang makikitang leak. Saka ko lang na-realize na dapat pala tanggalin dust cover niya, mga paps.
Huwag ka matawa, ata ka naman. <laughs>
You know, ang dali na lang uminom kapag nauuhaw ka. Pwedeng pwede yan ilagay sa bag, mga paps. Mahaba naman yung hose niyan kaya makakaabot pa rin yan sa bibig mo. Pwede mo siyang gamitin sa running, hiking, cycling at iba pa. Mas madali ka na lang makakainom kapag gusto mo. Di na rin hassle magbitbit ng tumbler or mga water bottle. Kung gusto nyo nga palang subukan to, ilalagay ko na lang yung shop dyan sa yellow basket. Yun lang mga paps, ride safe palagi.